200, 1,000.
Hello! Sana hindi magloko yung cellphone kasi yung cellphone ko <laughs> pag mainit, nag-iinit din siya. <laughs> Nakikisabay din sa init ng panahon yung isa kong cellphone. So, buksan natin tong mini. Last year pa to eh. Itong alkansya na to. Ay,
Tig 20 ang ilalagay natin dyan.
Last year pa ba to, ma? Ito yung kung natatandaan nyo, binuksan na namin to. Kaya lang, pwede siya magamit ulit kasi ito lang naman siya. Oh. So, ito yung na-miss ng mga ano ko eh, followers ko kasi ano, yung sa Divisorias, di niya alam pangalan ko, pero sabi niya, ikaw yung na palaging madaming ipon. <laughs> Hindi niya mabanggit yung pangalan ko, basta daw, nag-iipon challenge. Yun kasi before, yung ang dami-dami kong alkansya noon. Ito bubuksan natin. Ito naman kung natatandaan nyo, hinamon ko kayo dito, 'di ba? Sabay kayo sa challenge, yung mga extra-extra nyo, ilagay nyo dito. So, sa June pa natin ito bubuksan. Karamihan dito yung mga extra-extra lang. So, walang pressure naman yan. Pero pwede pa yan masiksik. So, sa ngayon, ito muna yung buksan natin. Kasi, puno na siya. Ayan, o. Nilagyan ng ano. Ano ba tinilagay mo, ma?
Ano yung
Foil. Ano ng sigarilyo. Ayan. Ay, akala ko hindi nagpe-play. Konti lang yun naman. <laughs> Magkano nga laman ito dati yung tag 20?
Ano, 3,000.
Umabot ng, ayan. So, pwede ulit lagyan. Unlimited yan. Magkano lang tong bill ko sa Divisoria niyan. Ayan, oh. So, check natin. Eh, matagal kasi yon kaya nabukbok. So, eto na siya, guys. Binalot yan ng sa foil at saka sa, Ito, oh, yung sa sigarilyo.
Yung isa na, di ba?
Ilan lahat to? 2, 4. Wag na natin bilangan. Buksan na natin. Tcharam! Yan, meron tayong 1,000 pesos. Next. Ano kaya to? <laughs> 500! 500. Next, ano, mahulaan nyo ba? 1,000. Yan, 1,000. Next naman, nag 1,000 ulit. 1,000. Next ay 500. Dapat nandito si Shin at saka si Sean, no? Magbunot. O, bunot. O, 500. 500. Kaya nilagyan ng ganito ni Mother kasi dun sa palengke nung sila pa ng papa ko, sa palengke, ay, nagtitinda, di ba, Ma? Tapos, yung lamesa nila dun sa palengke, merong lusutan, parang alkansya. Tapos, pag may extra-extra, naglalaglag sila ng pera doon. Kaso, matagal kuhanin. Kasi, syempre, parang yung lamesa, isang cabinet na siya ng ganyan. Pag may extra, laglag ng laglag. Nung kukunin na yung pera, binukbok. So, halos magkano na ano nung time na yun, no?
Nasa
300,000? Oh, grabe, no? Eh, kailan pa yun? Ilang taon na yun? Nasa 300,000 ang nawala. Kasi binokbok. Tapos, sobrang tagal kasi, ma. Eto, saglit lang. Kaya, ay, ito, may 1,000. Kaya dapat, pagka mag-ipon kayo, wag masyadong matagal talaga. Tapos, Tsaka yung papel.
Hindi, lalo na pag ilagay mo sa ano. Hindi kasi, sabi lang na sa ano, hindi kasi ang ng balot. Yung kuko niya, kaya yung kuko niya, lalagay niya doon. Yung balot niya ng ganito.
Binabalot.
Doon ko
Ah, para hindi, ano, hindi. At mamaya pagka ganito ka, mahiwa na sa natapon. Swerte naman ng nakapulot. Pag open nila may 1,000. Meron. Meron tayo 4, 6, 11. So, ito ay everyday na tinatabi ni Mama. Depende sa lakas at tumal ng bentahan. Pag matumal, 500 a day lang. Yan, ay minimum. Pag naman medyo malakas, ayun, maglalagay si Mama ng 1,000 pesos. Meron na kusina. Yan, 1,000 tayo. Next, 500. 100, tatlo na lang. Ano to? 500. Yan. 500. And last one, 500. Kailangan natin. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sakto nga, 20. Ay, 20,500. Pwede magaling 1B. Up to 20,500. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,000. Okay, so naka 20,500 pesos. Yan, sabi ko kay mother. And si mother nag <laughs> I-555 tayo, ma. <laughs> Sabi ko, ilagay niya sa alkansya nung anak ko. Hindi ko pa naman ano. Yan. Tsaka puno naman yung tindahan, 'di ba? Ano lang yon extra. Bukod pa kasi dito kumuha ng pagkain, tsaka pangbaon, pamasahe, tsaka yung mga extra-extrang may pinapagawa, 'di ba? Tapos meron pa ito. Kahit pa konti-konti, meron tayong naiipon. Konti-konti lang. Yung kilay ko nagmamantika. <laughs> Ay, nilagay ako dyan, ano, healing. <laughs> Pang ano, wag niyo mapansinin yan, no, 'di ba? So, yun nga sa Pangasinan, yung sa tita ni Jack, nakaipon siya. Nag-iipon lang siya 20 pesos at 50 pesos a day kasi matumal tindahan niya, hindi talaga ganun kalakas kasi sa probinsya. Pero, may ano,
Oy, nandito na yung 10 piraso. Tingnan mo. Iba-ibang kulay.
May ano, kunin mo na, te.
O, dalhin mo na lang.
Oo, sige. Teka lang, picturean ko lang yan. Hindi ko pa na-picturean.
Ilagay ko sa
Order si ate ng gami. Ayan, oh. 40 pesos ito, 50 ang laman. May kasama na siyang lagayan.